Sa mga balitang consumer at kalakalan, isinusulong naman ngayon ang pagbalik ng work-from-home setup sa gitna pa rin ng matinding init. Yan ay para maproteksyonan ang mga empleyado sa gobyerno at kahit sa pribadong sektor. Dapat daw ay sulitin ang Telecommuting Act of 2018, lalo ngayong pinalalala ng El Nino ang tag-init. Lalong mainam daw na ipatupad ito para sa high-risk employees katulad ng senior citizens. Maaari raw itong maipatupad ulit ng mga employer basta't magkasundo sila ng mga empleyado sa oras ng pasok, overtime at maging sa pahinga. Bumagal naman ang paglago ng ekonomiya ng Metro Manila noong nakaraang taon. Base po sa datos ng Philippine Statistics Authority, naitala ang economic output ng NCR sa 4.9% noong taong 2023. Malayong mas mababa ito kumpara sa 7.2% noong 2022. Bukod pa dyan, tila hindi rin ito nakasabay sa 5.5% GDP growth ng bansa noong nakaraang taon. Nanguna naman sa pagpapalakas ng ekonomiya ng Metro Manila ang services. Sinundan lang ito ng wholesale and retail trade. Yun nga lang, tila nahila raw ang mga ito ng mga banta sa inflation at mataas na interest rate. Posible namang bumaba ang remittances na ipapadala sa Pilipinas. Yan ang babala ng mga analyst sa gitna ng sigalot sa Middle East. Sabi ni Jonathan Ravela, Senior Advisor sa Reyes Tacandong and Company, posible kasing pauwiin ng gobyerno ang mga OFW para hindi sila madamay sa lumalalang tensyon doon. Sakaling mangyari ito, mababawasan ang perang papasok sa bansa. Posible rin itong maapektuhan ang consumption sa Pilipinas, lalo't maraming pamilya ang umaasa sa padala ng kanilang mga kaanak sa ibang bansa.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo 5 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.